Magandang buhay, mga kabukid. Tayo po ngayon ay magtatanim ng uloy dito po sa lupa ng aking tatay at ako po'y inutusan na magtanim upang hindi na po lumayo ng pagkukunan. At sapagkat yung uloy na yun, yung kinuha ko ay sobrang sarap po. Kaya talagang ako po'y nagtanim na. At para pag ako po'y naging tatay na, ay yung mga anak ko ay dito na lang kukuha, hindi na po sila lalayo. Sobrang sarap po niyang uloy na yan. Kasi yan po yung marang kung tawagin. Hindi po yan yung native. Talagang nagustuhan ko yung uloy na yan. Paniguradong magugustuhan din ninyo yan, mga kabukid, pag inyong natikman ang marang na uloy. Kaya dyan po ay marami po akong tinanim na puno. At nga po pala, mga kabukid, yan pong marang na yan ay itinanim ko nga po pala yan sa malapit po sa ilog sapagkat sabi po ng aking tatay ay mabilis daw pong lumaki kapag malapit po sa ilog. Ganun, lagi pong nababasa ang lupa. At aking nilagyan po ng tusok yung marang sapagkat baka po tabasin, akalain po nilang damo. Kasi kapag po may tanda, ayan po ay katunayan na kayo po ay may halaman na itinanim. Kaya maganda po yung lagyan ng ganyan tanda para hindi po matabas at para mahawanan din po at para kapag dinamo na po ay malalaman na may tanim po dyan, hindi agad yung atabasin na lang bigla. Yan po yung kagandahan po kapag may bakod. Para sa inyo, mga kabukid, saan po mas magandang magtanim? Paki-comment naman po kung saan po mas magandang magtanim para sa sunod ko pong vlog ay doon ko po itatanim ang mga prutas o gulay. At mga kabukid, talaga pong napakasaya po kapag nasa bukid ka kasi fresh ang hangin at sariwa ang mga prutas at gulay. At hindi ka nalalayo kasi nandyan na sa paligid mo. Ang gagawin mo na lang ay pipitas ka na lang. Talagang mapapa ano ka na naman din, mapapadighal sa sobrang busog. Kasi ang dami mo nang nakakain.